Ayun guys. Bali, hapon ride tayo ngayon. Testing ko lang din tong bago kong jersey. X-Tiger. Ayan guys. So, yun nga, tinetesting ko lang din tong bagong jersey and bibili tayo ng ice cream mamaya sa Big Scoop. Tapos, bibili na rin ako ng kape sa Pick Up Coffee. Sa may circuit naman yun. Mamaya ulit. Bali, nandito na nga tayo sa Big Scoop Ice Cream. Dito ito sa may Florida Flora. Sa may Pandacan to guys. Bili lang ako ice cream. Ayun guys, bali nakabili na nga tayo ng ice cream sa Big Scoop dito sa Pandacan. Ito yung ice cream oh. Nagkaroon din ng silbi yung sungay. Mamaya ulit. So guys, nandito na nga tayo sa circuit. Aakyat lang tayo ng ramp. Tapos nandun na yung Pick Up Coffee. Ito na yung ramp guys. Maikli lang to. Kayang kaya. Mukhang uulan pa yata. Balak ko sanang pumadyak pa sa MOA. Kaso baka umulan eh. Sana hindi tumuloy. Ayan na guys yung Pick Up Coffee. Ayan. So guys, pauwi na tayo. Nakabili na tayo ng ice cream at saka ng coffee. Suot ko nga rin pala guys yung short ng X-Tiger na padded na hindi siya dibib. So ito siya. So ayun lang, pauwi na rin ako. Bahala na kung magbike ako mamaya maya. Ayun lang, bye bye.